Yo, what's up mga lods? Ayan, magkakabit tayo ng ating uh, nail horn. Ayan, mayroon tayo ditong nail horn na nabili natin siya Shopee. Ayan, madali lang naman to ikabit mga lods, kasi mayroon na siyang diagram. Ayan, oh. Gagamit lang tayo ng single power relay. Ayan, mayroon na rin tayong single power relay. Ayan, isi-share ko sa inyo kung paano natin siya ikinabit dito sa ating Kawasaki Bajaj. Let's go! Ayan mga lods, ito na yung ating main power, main line. Ayan yung uh, number thirty sa ating uh, power relay. Ayan, kulay red na rin yung kanyang color. Bali dito, meron na rin tayong inilagay na fuse. Ayan, may fuse box na rin yan. Ilagay natin sa ating positive. Yan yung pinaka-live ng ating battery. Dito, papunta sa ating number thirty ng power relay. Okay, kukunik natin. Siyempre, chinik na natin yan. Meron na yung power kahit hindi nakasusi. Kasi live power yan galing battery. Ayan o. Oh. Yan, nagre-red na siya. Ibig sabihin may power yan. Okay, kabit muna natin. Ayan, at kinabit na nga natin. At dito naman sa kanyang uh, number eighty-five saka eighty-six, ito yon mga katropa, no? Ito yon mga lods. Yung naka yellow na may riveting green. Ayan, dalawa, eighty-five, eighty-six yan. Ito naman yung papunta sa ating switch, no, ng ating busina. Bali, kukunin lang muna natin siya dito. Dito sa ating Uh, sa pinaka-stock niya na busina. Okay, tanggalin natin para matesting naman na natin. Okay, sasalpak lang natin. Ayan mga lods, nakakabit na siya yung ating eighty-five eighty-six sa pinaka-line ng ating lumang uh, stock niya na busina, no? Ito naman yung ating number eighty-seven sa ating relay. Ito na yung palabas papuntang busina. Ito, nakaready ng ating busina. Isasalpak na rin natin. At uh, mayroon na rin tayong wire dito na para sa kanyang ground. Okay? Mayroon na rin kasama yung ating power relay na wiring, no? Para diretso, kabit na lang siya. Sige, sasalpak natin para matesting natin. Ayan mga lods, nailagay na rin natin. Yan, maganda to kasi ang itong busina, no mga lods, uh, universal siya. Wala siyang color coding dito, wala siyang positive negative, kaya kahit saan mo ilagay itong wire ng ating ground, no? Saka ito yung sa ating Positive. Okay? Ayan, iti-testing muna natin siyang i-body ground lang natin. Dito natin ilalagay. Bago natin siya isasalpak kung saan natin siya pwedeng ikabit. Okay? On natin yung uh, susian. Ayan. Dito ay didikit na natin yung pinaka ground niya muna. Kasi temporary lang naman. Mamaya ito tornilyo natin yan. Dito. Yan, ipit na muna natin dito. Saka pipindutin na natin siyempre yung ating switch ng busina. Okay, ito na yon. Okay. Legit siya mga lods. Ayan. Dito, pag nakabili kayo ng uh, nail horn, no? Madali lang siya ikabit. Mas maganda kung mayroon na siyang manual, no? Na diagram para pwede nyo yung masundan. Okay? Sasalpak na lang natin at siyempre tapos na tayo. Okay? Salpak na natin sa ating lagayan kung saan natin siya ilalagay. Okay? Okay, at ito na nga mga lods. Ayan mga kamechanics, mga tropa, nakabit na natin yung ating suso na busina. Siyempre, testing natin kung okay ba. On susi. Busina. Ayun. Gumagana siya mga lods. Yan, maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha ka na ng kunting kaalaman from Japz Mechanics. Sana ma-like and follow and subscribe. Maraming salamat sa panonood and God bless sa ating lahat. Show.